Talong na gold gusto ko. <laughs> Anak, Bakikong, nagluto ka na ba?
Hindi pa, Nay.
Oy, anak, magluto ka na. Huwag puro cellphone dyan. <laughs>
Nay, ubos ang bigas natin.
Ay, Bakikong, matuto kang magluto ng walang bigas.
Ano, Nay?
One eternity later.
Bakikong, Bakikong, luto na ba ang kanin? Bigyan mo ako.
Opo, Nay.
Anong kakainin ko dito, Bakikong? Bakit walang kanin?
Di ba, Nay, sabi mo kanina na matuto ako magluto na walang bigas? Kaya ikaw rin, matuto kang kumain na walang kanin. Mag-TikTok muna ako.
OMG, nanay to ni Bakikong ah. Nasagasaan. Bakikong, Bakikong, nanay mo patay na.
Okay lang yan.
Ano okay, nanay mo yun.
Baka prank naman to ni nanay. Tawagan ko nga. Hello, Nay? Hello, Bakikong. Si nanay, kuya. Bakikong, huwag kang mabibigla ha. Nanay natin natutulog na. Ay, buti naman. Ang aga naman natulog ni nanay. Saan natulog si nanay? Sa kabaong. Sarap tulugan dyan. Ano sa kabaong?